At matapos naman po ma-stranded sa mga pantalan dahil sa bagyong Aghon, balik-biyahe na ang mga pasahero. Una nang nagreklamo ang ilang mga biyahero na hindi sila agad na abisuhan na nakansela ang kanilang mga biyahe, kaya pakiusap ng Philippine Ports Authority sa mga shipping line, agahan ang pagbibigay ng abiso. Kaugnay ng balitang yan, may live report si Madeline Villar Moratillo. Mads!
Yes, Ali, balik biyahe na nga sa mga pantalan na naapektuhan dahil sa bagyong Aghon. Di, sa ibang mga pantalan naman, batay na rin sa ulat ng Philippine Ports Authority at ng Philippine Coast Guard ay mangilan-ngilan na lang yung mga stranded na pasahero. Karamihan sa mga pasahero na ito sa Manila Northport Passenger Terminal na nagpalipas ng weekend. Dahil sa bagyong Aghon, kinansela ang biyahe ng lahat ng uri ng sasakyang pandagat. Si Delmar malungkot dahil hindi naaabot sa graduation ng kanyang anak sa Miyerkules, Mayo twenty-nine.
Tingin ko po hindi na po siguro. Kasi from Cagayan, magko-commute lang po kami. Matagal din pong biyahe eh. eight hours din po Bukidnon. Bus.
Dahil sa dami ng dala-dala nila at mahal ang pamasahe, no choice na sila kundi sa pantalan magpalipas ng araw. Giit nila, wala naman umano silang natanggap na abiso na hindi na pala matutuloy ang kanilang biyahe.
Uh, merong text na natanggap namin pero wala naman silang sinabi na ano, yung ika-cancel yung biyahe. Ang nakalagay lang doon sa text, ano lang, uh, madidili lang ng konti yung biyahe. Yun lang ang nakalagay. Kaya pumunta kami rito. Pero kung sinabi nila na ano, pag iba ng schedule yung ano namin, hindi sana muna kami punta.
May advice naman po kami natanggap, kaya lang nandito na kami.
Kaya apila ng Philippine Ports Authority sa mga shipping line agahan ang pagbibigay ng abiso sa kanselasyon ng biyahe.
Sana po mas maaga yung kanilang pagbibigay ng abiso sa mga pasahero dahil ang nangyayari po kasi dito, katulad niyan dito sa N C R North, no, ang uh, text po na nakarating sa mga pasahero ay on hold yung kanilang biyahe at delayed. When in fact, ito po ay kanselado na.
Paliwanag naman ng shipping line, naghihintay rin sila ng update mula sa PAGASA. Ngayong araw, balik biyahe na sa mga pantalang naapektuhan ng masamang panahon.
We're expecting po, dahil nga tuloy-tuloy na yung mga biyahe natin ngayon, na maubos na po lahat ng mga pasahero, no? Ang nangyayari po kasi may domino effect, no? So kumbaga yung mga uh, biyahe na hindi natuloy dati, eh, yun naman po yung biyahe na itutuloy ngayong umaga at uh, hanggang uh, maubos po yan ngayong uh, uh, hapon.
Pinayuhan naman ang mga may biyahe sana ngayong araw na maghintay na lang ng abiso kung kailan ang kanilang biyahe.
Tawagan po kami na mag-abang po ng mga schedule na lang. Huwag na po pumunta muna dito para hindi rin po kayo maabala at hindi rin po kayo ma- madagdagan ng gastos. Kasi maintindihan po namin na, na napakahirap din po pagka nandito lang naghihintay at uh, dag- dumadagdag lang yung, yung kanyang mga gastos. So maaari po maghintay muna sa inyong mga bahay, maghintay po ng abiso bago pumunta sa pier.
Sa pagtaya ng P P A, inaasahan na bukas o sa mga darating na araw ay magbabalik na rin sa normal ang biyahe sa mga pantalan. Balik sa'yo, Ali.
Mads, sa ganyang mga pagkakataon, siguro mahalaga din na malaman ng mga biyahero. Kasi I'm presuming na katulad yan ng mga flight, no, sa eroplano, na kapag merong naantala o merong kanselado, malaman din nila yung mga karapatan nila, yung tinatawag na passengers' rights, ano?
Yes, tama ka dyan, Ali. Ayun nga, uh, kagaya ng mga pasahero sa barko, meron din naman daw passenger right itong uh, mga pasahero na sumasakay ng mga barko. Kaya lang mukhang doon nga nagkakaproblema kasi hindi rin nila alam yung kanilang mga karapatan. Gaya na lang niyan, na-stranded sila na dapat yung mismong shipping company yung uh, nagbibigay ng pagkain para sa kanila. Kaya lang ang sabi nga ng P P A, ang nangyari eh sila yung unang nagbigay at makalipas yung uh, ilang uh, araw, saka lang tumulong sa pagbibigay ng makakain sa mga na-stranded, kagaya dito sa Manila Northport Passenger Terminal, yung uh, shipping company rito.
Okay, napakamahalagang aral po sa ating lahat na bumabiyahe. Alamin po natin yung mga karap- karapatan natin bilang mga biyahero, kaya sasakay kayo ng eroplano o sasakay kayo ng barko. Maraming salamat, Mads!
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa at net twenty-five T V.